Hindi napigilan ni Atasha Muhlach ang maiyak sa tuwa nang mag-celebrate siya ng birthday sa E A T, noong nakaraang Sabado. Ito ang unang T V birthday celebration ng dalaga. Ipinagdiwang ni Atasha ang kanyang ikadalawamput dalawang kaarawan noong November five kung saan spotted siya sa opening ceremony ng Season forty-eight ng P B A sa Smart Araneta Coliseum dahil siya ang muse ng Team T N T. Naging emosyonal ang anak nina Aga Muhlach at Charlene Gonzales sa advanced birthday celebration nito noong November four sa E A T. Full support ang Dabarkad sa pa-birthday nila sa pinakabagong Dabarkad. Na-surprise rin at muling naluha si Tash sa video greetings ng mga kaibigan at kaklase niya from United Kingdom. Nagpaabot din ng pagbati ang kanyang pamilya, magulang niya na sina Aga at Charlene, at ang kakambal na si Andres. Super proud sina Aga at Charlene sa narating ng anak. Pinasalamatan ni Aga at Charlene sina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon sa ginagawang pag-aalaga kay Tash, pati ng buong Dabarkads. Inisa-isa talaga ni Aga ang pangalan ng lahat ng hosts ng E A T, para pasalamatan ang mga ito, at biniro pa nito si Ryzza Mae Dizon at tinawag na Ryzza Muhlach. Bago pumasok sa showbiz si Atasha ay tinapos muna nito ang pag-aaral. Nagtapos siya ng business degree with honors sa Nottingham Trent University sa United Kingdom. Samantala, sa kanyang social media account, nagpaabot ng pasasalamat si Atasha sa mga bumati sa kanya. "Thank you all for the love and greetings on my birthday, truly a weekend filled with celebrations, love you guys."